Oh, ayun o. Yung laman ng kanyang sibuyas. Good morning sa inyong lahat mga Kabukid T V. At ipapakita ko naman sa inyo itong sibuyas ni Mister Ronald Paulino. Ayan. Mm. Ayan po ang kanyang sibuyas. Ayan, malaman na din. Hanggang doon po yan. At yan pa, sa kanya pa po yan. Iba pa po yung nasa loob, sa paanan ng bundok. At meron na rin po yung abono na Yara. Oh. Mukhang aani na naman ng magandang ani si Mister Ronald Paulino dito sa kanyang sibuyas. Ayan. Tanungin ko na lang sa kanya kung ilang kilo itong kanyang sibuyas na pinatanim at kung anong buwan at kung ilang days na tong sibuyas ni Mister Ronald Paulino. Yun nga po sabi ko, meron pa po siyang sibuyas sa paanan ng bundok. Talaga naman. Nice. Kalunad Paulino. Diba? Ilang days na lang at magpapaharvest na naman si Mister Ronald. Ayan, at meron na rin po yung mga abono na pinakain niya sa kanyang sibuyas. Oh. Talaga naman. Nalalapit na naman ang kanyang paharvest. Oh. Diba? Morning morning po sa inyong lahat. Mm. At magpapatubig po ako ngayong araw na to. Kaya huhulo ako, titingnan ko kung walang gumagamit na tubig o meron. At nung nakaraang araw nga po, nung turno, ay mga nagpatubig na po yung ibang mga kasama.
Kaya magbabaka sakali lang kung wala masyadong gagamit ng tubig ngayon. Kaya huhulo ako ngayon umagang ito ng tubig at para makapag-umpisa na patubigan yung aming sibuyas. O, ayan po. O, at dito naman po yung damo na napatay ng pang herbicide. Anong herbicide kaya ang ginamit niya kaya? Mister Ronald Paulino. Tatanungin ko na lang sa kanya kung ilang days na tong sibuyas niya at kung anong varieties at kung ilang kilo. Ayan po mga Kabukid T V. Ayan. Uy, dapang-dapa na rin yung dahon ng kanyang sibuyas. Sibuyas ni Mister Ronald. Magiging Doña Raquel na naman po si Madam Raquel. Pag na-harvest itong kanilang sibuyas. Oh. Talagang basang-basa pa ang lupa. Sa sibuyas ni Mister Ronald Paulino. Nakikita niyo na po yung mga abono na yan. Mm. Yara. Mm. Ayun oh. Malaki-laki. Uy. Ayan. At huhulong muna ako ng tubig. Titingnan ko sa taas. Nice. Morning morning po sa inyong lahat. At ipinakita ko lang po sa inyo to. Itong sibuyas ni Ronald Paulino. Ayan. Nice, di ba? O, yun oh. Laman ng kanyang sibuyas. Okay. At hanggang dito na lang ang aking ginawang video na pinakita ko lang naman sa inyo itong sibuyas niya. Salamat sa inyong suporta. Ang daming bunga nitong sili ni Sir R D Aldes. Ayan. Hingi tayo ng pangulam. Pang ihaw. Oh, ayan oh. Nice.
Ayan po mga Kabukid T V, at hingi po tayo ng sili na pang-ulam, pang-ihaw. Dito sa sili ni Madam Lacey, Sir Hardy Valdez. Ayan, pang-ulam lang naman. Ito ang masarap pang dynamite mga kabukid. Oh. Yun oh. Ito.